Galit ako sa isip ko. Galit ako taga kay Noel. Nainis ako. Hindi ako makatulog. Nakakaisip ko naman. Bakit ayaw siya umalis dyan? Pinapalis ayaw umalis.
Ako talaga kung si nanay lang ibabalik doon mag-isa, hindi ko talaga pagkakatiwala sa kanila dahil sa sumbong sa akin ni nanay eh. Eh, yung matanda na, itulak lang nila yan. Di ba? Hindi natin alam eh. At hindi mo na may ibabalik kung ano man mangyari dyan sa matanda. Wala ka nang trabaho, inom ka pa ng inom. Di ba? Kasi ang inaano ni nanay, lagi mo kasi sinasabi, ako ang hari dito sa bahay. Ako ang batas.
Ako po ang may-ari ng bahay. Anak ko yun, kaya lang inaangkin niya. Kaya ayaw ko nang pabalik doon.
Anong ginagawa niya po sa inyo doon sa bahay?
Nagagalit. Dapat mga anak mo mag-alaga sa'yo. Hindi ka ba naya? Kami nag-alaga sa'yo. Inano niya po ang kamay ko, pinukpok niya. Yan na niya nalas. Sige.
Parang yung nakaganon po, inano niya.
Oh.
Marami pa nga dyan mas maanong ano, ayusin natin to kasi ikaw, mahal na mahal kita. Mat- matagal ko na napatunayan yan.
Sir, pwede ba wag mo siyang duruin?
Ay, sorry, sorry, sir.
Sasabihin, mahal na mahal kita. Anong klase yon?
Opo.
Mm.
Sige.
Pag pinalayas ka ng nanay nyo, layas!
Layas!
Ang lalaki ng katawan ninyo, nasa tamang edad na kayo, pinalayas ka ng nanay nyo, lumayas kayo, maghanap kayo ng trabaho.
Magbanat ng buto.
Agree ako dyan, sir.
So ngayon, pinapalayas ka ng nanay, lumayas ka!
Magbanat ka ng buto. Oo.
Kamusta na kayo, Nay? Simula nung nakausap niyo si Idol Raffy.
Galit ako sa isip ko. Galit ako taga kay Noel. Nainis ako. Hindi ako makatulog. Nakakaisip ko naman. Bakit ayaw siya umalis dyan? Pinapalis ayaw umalis.
Yun nga, Nay, um, unfortunately, na-explain sa atin nila Attorney Garrett, nila Senator Raffy, na medyo mahirapan ata tayong mapaalis talaga dahil nga meron nga daw po siyang karapatan or rights doon. Nay, nung iniwan po kayo ni Sir Noel sa bahay na mag-isa, alam niyo po ba yun, Nay? Or ano po ang paalam po niya sa inyo bago siya umalis?
Wala lang. Umalis lang sila na ano. Sabi ko, sino kasama ko dito? Ha, bahala ka dyan.
Sabi ba, bahala ka dyan.
Sabi sa akin. Paano ako kung ano hindi iniwanan ako ay kung ano hindi. Kung hindi ako kinuha nila, di namatay na ako doon sa gutom. Tatlong araw sila wala.
Hmm.
Wala rin pong iniwan sa inyong kahit ano, Nay. Wala po, na halimbawa man lang pagkain ninyo, ganyan, wala po, Nay.
Eh, tinapay na ano eh, ano yun yun, tinapay na yun.
Ah, yung supply niya, so, yung, ano, may naiwan naman sa kanya mga tinapay, biskwit, na supply din ng ibang mga kapatid.
Oo.
Nung pauwi na si Noel at nalaman na wala na talaga kayo doon, hindi ba kayo inanap, Nay?
Hindi po.
So, nung umalis kayo doon, kinuha kayo ni Sir John, parang wala na lang, walang pake nung nakaalis na kayo.
Wala.
So, nung kinuha niyo siya, sir, pati mga gamit na rin ni nanay, kinuha niyo na rin.
Oo, ah, yung oo, mga ibang damit, mga una mo ng mga gagamitin niya, eh, hindi naman natin din ini- hindi rin namin na-expect na ano, magtatagal si Ermat dito ng ganun. Nung nagtagal, tsaka na namin pinukuha yung mga extra niya <laughs> pandamit. Marami na siyang nireveal na hindi magandang nangyari sa kanya doon.
Ngayon ba, sir, anong say nung apat niyo pang mga kapatid, sir?
Sinabi ko naman na paparatingin ko na kay Senator Raffy kasi nga masyado matigas.
Anong reaction nila, sir?
O eh, kung matigas, di ang gagawin natin, palambutin. Wala, wala tayong magagawa. Nandyan na yan. So, ano na lang natin, ilagay na lang natin sa tama si nanay. Sabi niya, kung talagang matigas, ilalabanan daw siya sa husgado.
Kung nagpakumbaba lang siya, hindi naman ganito.
Oo.
Ay sabi na lalaban ako sa husgado.
Oo.
Lalabanan kita. Sabi ganon.
Ngayon, Nay, ano po ang gusto ninyong mangyari?
Kasuhan na lang po. Hindi ako na makipag-usap sa kanya. Maaway pa yun.
Hindi ba siya kinausap, sir, ng iba niyong mga nakakatandang kapatid na mag-giveaway ka na?
Kinausap naman siya. Kaso talagang, yun ang ano eh, prinsipyo yun sa buhay eh.
Maaway pa yun.
Oo.
Mga aaway pa pagkasap.
Kaya di ba sabi ko dun sa harap ni Senator Sen, sabi ko, from top to bottom, simula sa panganay hanggang sa bunso, lahat kami inaway. Siya yung gusto niya raw matira dun eh. Minsan tinanong yan ng isa naming kuya kung ano daw bang balak niyang gawin sa buhay kasi wala siyang trabaho ng ilang taon na. Eh, nginiti, nginitian pa raw si kuya eh. Sabi niya, hindi na uso ang ano ngayon. Lalaki nagtrabaho, babae na nagtatrabaho. May ganun pa siyang issue.
Gago talaga yan.
Pero pinakamamahal niya na anak yun.
Ano? Paborito niyo daw, Nay, si Sir Noel dati?
Ah!
Oh, diba?
Pinatira lang yan dyan kasi may utang sila doon, umuupa sila doon sa, sa, sa Pasay. Kaya sabi ko, o sige, dito muna kayo tumira para walang upa. Hanggang sa ano, eh, pre, ang kinin yung bahay ko. Nagigigil sa akin yan. Galit na galit. Pinalo pa nga ako.
Pinalo ka. Ano pong pinampalo sa inyo, Nay?
Yung kamay niya na, sabi, gigil na gigil ako sa'yo.
Kamay niya rin. Tapos, ito, ito, pinalo.
Ganito ang gagawin natin, sir. Last advice ni Senator ay pagharap-harapin muna kayo sa barangay and then tingnan natin kung hanggang saan ang tigas or baka sakaling meron tayong magandang suggestion na pwede nating i-offer to Sir Noel na magiging okay.
Sa tagal na ng panahon ng problema na to, tuldukan na natin to, Nay. Balik na kayo sa bahay po. Tsaka si Jackie, yung anak niya. Para maayos na. Kaya na naman tayong masayang pamilya eh. Balik na kayo.
Basta ang gusto kong mangyari ngayon, ang nanay ko makabalik sa sarili niyang bahay. Nay, ikaw dapat bumalik ka sa bahay mo kasi bahay mo yun. Ha? Hindi ka komportable. Ang bahay po namin ay napakaliit, mainit. Kung walang aircon, hindi magiging komportable ang nanay ko. Binabaha kami tuwing umuulan, maaring madisgrasya ang nanay ko. Ako, wala na akong ano sa mga ano ng kap, wala na akong pakialam. Naging balimbing si Jackie, naging ganito, wala akong pakialam sa inyo, hindi nyo alam ang tunay na nangyayari sa loob ng ano namin, pamilya. Ang gusto ko, yung welfare ng nanay ko, yung maging komportable siya. Bilang ako ang nag-aalaga sa nanay ko. So, syempre naman, siguro ako na ang may karapatan ngayon na magsalita at magdesisyon kung ano makakabuti sa nanay namin.
Clarify ko muna, sir, kasi nabanggit ni ma'am kanina during the interview ni nanay, nung iniwan niyo daw siya, Sir Noel, eh parang bahala ka na, yun daw po ang nabanggit ninyo.
Hindi naman po totoo yun. Siguro, ah, meron akong ano po, ah, may pinagbili na naman talaga ako ron.
Oo po yun, na pinaalam niya sa amin. Walang umoo. Kasi ang kuya ko may trabaho at ako, at pupunta sila sa Antipolo. Ngayon, hindi kami nagsabi na oo. Ngayon, kung ipinagbili niya yan sa uh, tiyahin ko, hindi naman namin mauobliga yun eh. May ano yun, may sariling mga gawain yun. So, syempre that time, so siguro sa ano niya na gusto niya talagang umalis, iniwan niya yung nanay. Which is, nakarating sa akin dahil inabisuhan ako ng pinsan ko.
Anong reaction niyo nun, ma'am, nung nalaman yung iniwan?
Galit ako, ma'am.
Dapat sinama na lang nila.
Siyempre galit ako.
Actually, nagmamadali kasi kami noon eh. Tsaka hindi, hindi ko naman din maano dahil kami lang ang naimbita. Tsaka kasi dati, sanay naman kaming maiwan ng ano na yan, yung ganong sistema. Pero siguro, wag na natin masyadong pahabain eh. Ayusin na lang natin, no?
Paano natin ma-assure na okay si nanay doon, na walang alitan, sir, na hindi niyo siya pag-iinitan or maging okay na?
Buti na lang meron akong isang pamangkin. Anak ng kapatid kong panganay, which is nasa akin. Para sa akin, uh, siya muna ang makakasama ng nanay ko.
Sa akin naman, uh, ang ano ko lang, masasabi ko lang, kung ano lang talaga yung gusto ni nanay na mangyari, yun lang ang akin. Kasi katulad niyan, paano raw siya babalik? Paano niya pagkakatiwalaan yung dating tumutulak-tulak sa kanya? Di ba?
Kung uuwi ang nanay na kasama ko, Para lang matapos na to, gagawin ko.
Yun.
Anong masasabi mo, Nay? Okay ka ba dun, Nay? Sa suggestion ng anak po ninyo ni Ma'am Jackie?
Ay, baka mamaya eh, pagka doon ako, eh, sumata ng sumata sa akin yan.
Kasama niyo po si Jackie pag uwi niyo.
Ba paano ka na? Hindi na mangyayari yun.
May mga, may mga, ikaw ba gusto mo, anak mo makulong?
Oo.
Di ba hindi naman? Tinatanong ka ni Sir, ni Senator.
Oh, hindi hindi mo naman ako ano, ibig ibig sabihin lang na may pagmamahal ka pa sa'kin.
Hindi mo, di ba? Di ba?
Magtiwala ka lang uli, Nay.
Sabihin mo kay Ayet, huwag magsalita-salita sa akin.
Hindi.
Ah.
Hindi na. Ako nang bahala kay Ayet.
Dati na tayong magkasama, 'wag ka ng ano.
Ikaw nila, pabalik ka doon.
Kung gusto mo, Nay, one week ka kila sir, mga ganon. Tapos kila ma'am, kay sir, ano, para salit-salitan lahat ng mga kap- anak nyo ay nabibigyan ng responsibility sa inyo na alagaan ka, di ba ma'am? Pwede rin po yun.
Nangyayari naman yun.
Ano naman na yun, kaya lang siguro nga yung nangyari na yun, miscommunication lang siguro talaga. Pero matagal nang nangyayari yung, ah, bisi-bisita na yan. Tagal-tagal ng pagsasama natin, so
Hindi ka sama doon.
Ha?
Hindi ka sama.
Eh, nakatingin ako sa inyo pa. Palagay ako ng C C T V doon.
Yun na lang, isuggest natin kay Senator, palagyan kayo ng C C T V para ma-monitor.
Na ganyan nangyari sa kanila. Ako talaga kung si nanay lang ibabalik doon mag-isa, hindi ko talaga pagkakatiwala sa kanila dahil sa sumbong sa akin ni nanay eh. Eh, yung matanda na, itulak lang nila yan. Di ba? Hindi natin alam eh. At hindi mo na may ibabalik kung ano man mangyari dyan sa matanda.
So, Nay, tapusin na natin, 'di ba? Bigyan niyo bigyan niyo pa ako ng isa pang pagkakataon.
Basta huwag ka mag-away, ah.
Huwag
Awayin pa ako.
Huwag ka na mga away ng kapatid kasi.
lalagyan na nga ng wala nang ano, ngayon lang tayo nag, ah, ano eh.
So, Nay, okay lang po sa inyo, bibisita na lang si Sir John doon sa bahay nyo, si Ma'am Jackie kasama nyo, saka si Sir Noel. Okay po kayo doon, Nay?
Oo, oh, pasyal-pasyal na sila.
Kasama naman ako.
Kasama.
Oo.
Kasama, kasama po si Ate Jackie.
Tsaka si Mark.
Kasama si Jackie, si Mark, si Ice.
Oh.
Mga apo ko.
Oo, yun na nga, kasama, kasama, magiging kasama na, kasama talaga sila.
Oo, mga apo mo. Mga apo mo.
Hindi pwedeng iwan yun.
Kasama sa... Oo.
Ikaw, Nay, anong gusto mong mangyari?
Kasama siya.
Oh, basta kasama ako.
Kasama si Ate Jackie. Okay. So, ibig sabihin nito, Nay, pinapatawad nyo na ba si Sir Noel?
Basta wag na lang ako. Eh, pag- pagalitan mo.
Oh, ay, masyado kasing na ano.
Gano'n.
Tama na, tama na. Hindi. Alam, alam mo anong sabi sa simbahan ni Father, ano? Time heals all wounds. Ganon. Ganon lang. Wala naman na kaming anong, ano sa ng kuya ko. Nagagalit lang ako dahil sa ginawa niya ng ganon. Kasi ako, ang inaano ko, na siya ang nakatira dun sa bahay. Dapat, siya talaga ang mag-aalaga sa nanay bilang <laughs> noong mga panahon na yon, eh, kumbaga may mga ugali kasi siya na hindi maganda sa kapatid. So, pinili niyang magkahiwa-hiwalay kami.
So, dapat siya talaga ang mag-alaga. So, since tapos na yun eh. So, ngayon, humihingi naman ng tawag. Al- alam mo, hindi naman tayo, wag tayong magmatigas.
Ito yung may-ari ng ice cream, ano?
Oo, oo.
Totoo yun, sir. Tinanggal mo daw yung saksak.
Siguro na ano ako nun kasi medyo nakainom ako nun, eh, hindi ko alam kung ano. Pero siguro 'wag na natin balikan yung ano, Jack 'no?
Admitted kasi yung pagkakamali mo eh. Wala ka nang trabaho, inom ka pa ng inom. Di ba? Kaya ano ka, matuto kang i-admit yung pagkakamali mo. Ang tao, kapag humihingi ka ng pagpapatawad sa isang tao, tanggapin mo yung pagkakamali mo. Eh, nag-i-insist ka pa eh. Di ba? Dapat, ano ka, mag-move on para magba- mayroong pagbabago. Pinalalaban mo pa rin yung mali mo. Ang paghingi ng pagpapatawad, eh maluwag din na pag-admit ng pagbabago. Yung, yung mali, itama. Ikaw, tol, eh, ako, nakikipag-ano na ako sa'yo.
Makinig ka muna, makinig ka muna, makinig ka muna.
Ha? Makinig ka. Kasi ang inaano ni nanay, lagi mo kasi sinasabi, ako ang hari dito sa bahay. Ako ang batas. Kaya dapat, Kap, yun dapat ang ano niya, napakasakit sa magulang yun. Ako nga, di ba, napakabobo kong tao, pero naitataguyod ko na maayos sa pamilya ko. Ikaw pa, ang talino mo. Lesson learned.
Papa 'wag tayong maging ano, kumbaga ako nga hindi na ako nagsa kasi hindi naman tayo perpekto lahat 'no?
Hindi nga, pinapaalala nga sa'yo.
Ako hindi na ako magsasalita rin ng kamalian niyo para ano, kasi hindi rin hindi naman din kayo perpekto, marami rin akong sasabihin pero sa ikagaganda na nga 'to ng ano, 'wag na tayo magsalita ng ano kasi kasi nakaka naka-camera tayo, oo, what oo.
Di ba? Oo. Oo, hindi, kaya sinasabi yun kasi kayo magkakasama eh. Kayo, kayo yung mag-ano eh. Kayo magkakasama. Ako, nakabukod ako sa inyo. O eh, paano kung mangyari na naman yan?
Ako nga noon eh, gusto ko eh, paalisin siya. Kaya lang eh ngayon eh. Ay, para makabalik mga kapatid niya doon lahat.
Nay, ikaw magsabi, Nay. Ano yung mga kondisyones, Nay, na gusto ninyo?
Magsasama-sama sila lahat sana.
Gusto niya po, gusto niya.
Ah, magsama-sama na lang.
Pwede naman yun, Nay. Once in a while. Oh, okay.
Yung pag-birthday mo, pag Pasko, ganon.
Get together.
O, sama-sama sana kami maganda.
Mm, maganda. Yung wala nang away-away.
Mangyayari yun, mangyayari na yun.
Wala nang away-away, Nay.
Mangyayari na yun.
Kaya siyempre masakit din sa kanya yung nangyayari sa mga anak niya. Wala lang siyang magawa ngayon dahil sa kondisyon niya. Pero hopefully in time, maayos din kayong magkakapatid para din kay nanay. Kasi wala naman, sa huli wala naman talaga magtutulungan kundi kayo-kayo rin eh. Tsaka si Sister Luz, kilala ko na yan, bata pa, sa simbahan, taga-simbahan kasi siya. And uh, alam ko naman na malumanay siyang tao at alam ko pinalaki naman niya yung mga anak niya ng maayos at may takot sa Diyos. Di ba na Sister Luz? Siguro, uh, alam ko namang magiging safe siya sa mga anak niya. Wala namang anak na gustong saktan yung magulang niya. Kailangan nating mag-move on. Kung mahal natin si nanay, kailangan gawin natin kung ano yung makakapagpasaya sa kanya. Kasi ilang sandali na nga lang naman, hindi natin masasabi kung hanggang kailan pa siya. At napakahirap ng walang magulang. Kasi sa ngayon, siya na lang yung nagbabind eh. Nakikita ko pag nawala siya, pag hindi kayo nagkasundo-sundo, magkakawatak-watak kayo.
Pagpapatawad po yung kailangan natin. Kailangan natin i-open up yung sarili natin. Kung ano may nakaraan, kalimutan nyo na.
So yun, oo, siguro ako panatag na rin ako na narinig ko sa'yo na willing ka ng umuwi ng bahay kasama ng iba mong anak. Okey na ako dun. Yun naman talaga yung gusto ko noon pa. So uwi na, Nay. Mga kapatid ko, tol.
Sa akin, uh, wala, ano na yun.
Okay na yan, okay na yan. Pinakamamahal na anak niya yan, kaya hindi pwede silang magkahiwalay.
Ikaw daw ang favorite, sir, eh, sabi.
Huwag ka magalit sa kanila. Magkasundo-sundo na sila.
Oo, dadating din lahat yan. Talagang ganun.
Magbigay ng regular na sustento o tulong mula sa kanyang mga anak. Babalik na si Nanay Luz sa kanyang tahanan at lahat ng kanyang mga anak, apo, kapamilya ay welcome na bumisita kay Nanay Luz. Regular na bibisitahin at kakamustahin ng respect personnel ng barangay ang kondisyon ni Nanay para masigurado yung welfare niya.
Yon, Nay, nakaupo ka na ulit, Nay.
Kita niyo bahay namin, ano?
Oh, masaya ka, Nay. Nakabalik ka na, Nay. Nandito si Ate Jackie, ayan, oo. Kasama po siya.
Oo.
So, Sir Noel, pamay papangako niyo, sir, ha, na hindi na natin papayakin si Nanay.
Ako matagal ko na talaga inaantay umuwi nanay ko rito, eh. Yun lang talaga. So, masaya na rin ako talaga na natuldukan na yung problema. Yun, basta alam ko masaya nanay ko, okey na ako.
At least eh, di ba? Ganun talaga.
Naiyak po si Sir Noel na yo. Happy daw po siyang nakabalik ka na.
<laughs> Ako din eh.
Ay, ganda pala ng bahay niyo, Nay, ah. Malaki po talaga, ah.
Opo.
Mm, gaano nakatagal to na itong bahay niyo?
Ay, nineteen seventy-eight pa ito.
Wow, tagal na.
Mm.
Sa wakas napapayag na rin kita. Tagal-tagal na kitang ilang taon din kitang
Kung wala ka nang ibigin, di ba yun?
Oo. Ah, ta taon din ang binilang bago kita mapapayag. Thank you. Tsa ah, tsaka sa mga kapatid ko.
Sir, salamat po. Nagkakasundo na kami ng mga kamag-anak. Mag-aanak. Pinasundo mo na kami po. Maraming salamat po, Sir Sir Raffy.
Nay, okay na, may C C T V na po kayo para po nababantayan din po kayo maya't maya, Nay.
Ay, opo. <laughs>
Si Sir Raffy po sumagot niyan, Nay.
Salamat po.
Oo, Nay, andito yung mga apo ninyo.
Kulang pa, tropa.
Oh, ang gaganda sa kampo, pogi pala ng mga apo niyo, Nay.
<laughs>
Uy, naiyak.
Naku!
Si Kuya Pogi, oh.
Lapit! Lapit! Lapit!
Pogi.
Lapit!
Pogi number two.
Lapit! Neng! Lapit daw, Neng.
Oh, ayan sila. Oh. Ba't naiyak ka, Nay?
Niyo kay Senator.
Masaya lang, masaya.
Oo, masaya lang.
Mm-mm, na, mm-mm, nakita niyo yung mga apo niyo magkakasama.
Natutuwa lang ako.
Opo. Saka sila, kuya, okay na sila. Magkakabati na po sila.
Opo.
Sir Jan, kami po ay bumalik dito. Aside from maipakibit natin yung C C T V, eh, meron din pong kaunting sorpresa pa si Senator. Para po kay Nanay. Okay?
Maraming salamat po, Senator. Maraming maraming salamat po.
Ah, nagpapasalamat po ako na nakabalik na po si Lola dito kasi dito naman po talaga siya. Thank you po kay Sir Raffy.
Ano po, thank you po sa mga supplies po. Ano, Lola, palakas ka tapos minsan mag-exercise ka ng para lumakas yung katawan mo tapos mahaba yung buhay. Ganun.
Pero may isa pa kaming bibigay din sa'yo. Dito ka pinakamatutuwa. Saan ka nag-ano, Nay? Nagpo forty-one, tumatawid ka pa?
Oo, yan sa kabila.
Oh, ngayon may eto bigay ni Sir Raffy para daw hindi ka na hindi ka na lilipat.
Hmm.
Oh, ayan, bara. Ano, Nay?
Maraming salamat po, Senador Raffy.
Dagdag tulong din kay nanay kung may mga maintenance pa siyang kailangan ay eto po, five thousand pesos, nay. one, two, three, four, five thousand mula kay Sir Raffy Tulfo.
Sobra, sobra pasalamat po. Sobra, sobra pasalamat, sir. Salamat masyado, Sir Senador.
Ah, Senator Tulfo, maraming salamat po talaga sa inyo. Sana marami pa kayong tao talaga matulungan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong niyo.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon kahit na sariling reputasyon niya ang itaya.